Buti pre ha. buti kung paano manalo pre ha. Miss ko na sumabis eh. Mukhang ngayon na to. Mukhang ngayon na to pre. Eh buti ha. No one escapes my bullets. Mukhang ngayon na to sa savage. Sino kaya kalabang? Savage siya yata to. Savage siya yata to, pre. Gusto sabits? Gusto na sabits, pre? Ayun, no first blood, oh. First blood. Diba? First blood ka, pre? Mali yung kan ko dun, ah. Ah, uh, team. Spectos, spectos lang tayo dito, prep. Spectos, spectos lang tayo birada dito, prep. Initiate retreat. birada lang dito, prep. Pag, pag naglilinisli kasi eh, pre. Gamitin niyo yung sniper nang tama. Ah, kasi pag hindi niyo nagamit nang tama, kawawa kayo. Tulad ng ginagawa ko yan, mga pasimple berada lang ito pre. Nothing diba mga ganun mga piktos piktos berada pre. Ay putang ina nakaganti ang puta. Save Anong ginagawa mo ha? Ah? Anong ginagawa mo? Kala mo kaya mo ako ha? Ah? Hmm, tangin na mo, wala ka ng life. Muwi ka na, walang life yun pre ah? Tulad nito pre oh. Patay. Tulad nyan pre. Siyempre. Diba? Ano ka simple pre? Basic birada pre. Bobo di pa kayo nag lord. Tatanga nyo naman. Gusto yung banatang ko kayo eh. Dapat nag lord na nga kayo eh. Diba? Dahil sila pa naka lord. Wala yung life tabugo sa animal nga linti ni Karina ni. Okay lang nakapatay naman ako, di ba? Peste. Pero okay lang. Kahit di kayo naka-lord, ko kayo. Doon kasi ako may eh, magbuhat eh. Yung talaga galawan ko, magbubuhat dito sa sulo. Hindi yung ako yung binubuhat. Diba? Gan ganon dapat. Dawit lang, lang. Ap. Tingnan buti. Pag ako kasi ginugubuhat kasi parang kanako eh. Nangihina ako eh. Nangihina yung katawang ko eh. Di ako makatulog eh. Kaya gusto ko ako yung magbubuhat. Ha? hoy putang ina. Dalawa pa kayo nandyan ha. alam mo, di ko nakita. Ay! Eh, natin siguro di ko nakita eh, no? Hmm. Sorry. Live. Then Eh, tangay na mo. Sorry. Nothing. Ano kayo, ha? Ano? Last mo nga yan, pre. Tangay na yan, pre. Abulin. mo nga yan, pre. Tutututu. tut, tut. Putang ina naman, oh. Hmm, patay na yan. Ayop na yan! Bugo. Kahit uh, na yun, pa ako. Patay sana. Shit, boy! Dito na lang nga tayo, pre. Hindi ako namisail yun. Patay yun, eh. Swerte siya na-missile niya ako. Kasi kung hindi niya ako na-pandon, pre. Ano? Let's get back. Diba? Kaya kasimple, pre. Itong mga nabi na to, pre. Bugbugin ko to, pre. Wait lang pre hap So ko na to pre Pero may awa ako eh Launch, Diba? Pictos pictos lang tayo dito pre Diba? Pictos pictos lang tayo pre Habang nag-heal siya pre O diba? Wala Double kill! Double kill. O, oh, di ba? Kalo ka simple pre. Bang! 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 Let's see who's the last Siyempre ako pinakamalakas pre. Ha, bowling ko siya doon. Ay gago. <laughs> Minum pulis! Tangin na mo ha. Gusto mo talaga ha. Gusto mo talaga, ayan o, patay ka o. O, diba? Bobo ka, kanina ka pa ha? Kanina ka pang supot ka ha? O, diba? O, diba? Pictus, pictus, mirada pre. oh diba? ba sige. O, pasukin mo tang! Yan! Patay yan! Hmm. Hmm, diba? O, diba ka na mga birada pre? O, oh, tingnan yung mabuti yung sabis, sa pre, hap. Tingnan yung mabuti yung sabis, sa pre, hap. Tingnan yung mabuti yung sabis, sa pre, Hindi naman sa bang pre, pero... Diba? Tingnan yung mabuti yung sabis, sa pre, hap. Tingnan yung mabuti yung sabis, sa pre, ha? Hmm, Patay. patay. Hmm. Tingnan nyo mabuti yung sabis, spray up. Tingnan nyo mabuti yung sabis, spray up. Gusto, gusto nyo yung sabis ko na? Ito, ito, Sabis na. Tingnan nyo mabuti yung sabis, spray up. Ito na yung sabis, spray up. Ha? Oh. Ayan, buti yung sabis, prehap! Ayan, buti yung sabis, prehap! Walang along biro, pre. No comedy joke! Ah! Ayan, buti yung sabis, prehap! Ayan, buti yung sabis, prehap! O, oh, putang ina naman, o! Oh, di man na ako nakakiis! Gusto nyo talaga i-savage? Ito, ito, ito. Tinayin mo i-savage sa... Diba? Ah, if na iyan, dapat sa akin i-bobo mo naman. O, ito, ito. ito. Tili tayo, tili tayo. Para i-savage sa ko na. Gusto nyo na ba i-savage ko to? Gusto nyo na ba i-savage ko to?

ba? Diba? Siyempre Alam mo Piktos-piktos muna pre Pero sunod dyan pre Sabis na to pre Tineo yung sabis pre ha Tineo Buto yung sabis ha eh abutin sabis ha Tineo abutin sabis ha Eh, mabuti yung savage pre. Ha? Tina, tina yung mabuti yung savage, ha? Tina yung mabuti yung savage, ha? Ay! Woo! So, oh, yun na mo. Kala mo siguro, matitigok mo ako doon ng basta-basta, no? Meron akong power na hindi mo nakikita, pre. Buasan ni Maloy, patay ka! Eh, gago din yung mabot yung isa! Tang ina naman talaga, oh! Bahala kayo dyan. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Ito na yung sabis, so. oh. Ayan na yung sabis, so. oh. Oh, nandito na yung sabis, so. oh! Oh, nandito na yung sabis, so. oh. Ayan na yung sabis, pre, oh. Wait, for me. our turret has been destroyed. Oh, tangina na naman, oh. wala man na ako nakan doon. Ni isa wala. Peace, ikab normal. Yo di oh, tangalinte. Hmm, sige, abol. Hmm, sige, abol mo. No one. na mo, abol pa. Double kill. O, Oy, Joseph Makasib! Shout si Pri. Salamat sa tuwari sa kay Randy Lucas Palostri Shout din sa'yo, Pri. Ito na. Sabits na to. Ha? Ah? Ano mo na tayo tubig? Ito na talaga, magaganap na yung savage! Oy, Joel Biag! shara sa si Okay, mga pre, ha? Meron tayong pag-ibawi, ha? Dapat meron kang share and buzz kaya share nyo na yung stream natin. Oh, ito na, ito na talaga yung savage pre Pero dapat yung BP dahil di Pero, putang mo, malabo, malabo, you know? mm ina mo kumalabo pa sa malabo, you no? Let's see who's the last one standing. Hmm, tangin ina mo. Hmm, tangin ina mo. Hmm, ina mo. Wala nang ng life, po So, mo pre. Sugin mo, pre. Pasugin mo, pre. Babana... Babana... Babana lang ko yan, pre. Ay, di po. Takalinti, ne. Eh. Huwag legendary Dapat ako yung bibi. Lawit, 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 lawit. Balik na tayo dito sa baba. Yot. Kung malabo pa to sa igit, sa manok, ah. Mataas lang yung kan ko pero I min. Mean, hmm, kita kayo lahat yan. <laughs> eh na, eh na. Pasukin mo nga, pre. Para isasabis ko na, pre. Ay, kitang-kita tayo lahat. Sus, Mario. Mariusip. Ay! Unstable network. Unstable network. putang ina min porto pa ako gago yung score ko tang ina titigas naman ang pututoy nito ba't di namamatay Hala ka, matatalo pa yata kami, pero alam, pangit ng score ko, putang ina, porto. Putang is pang support doon na score eh. Puro kasi tayo asis eh. wait lang, wait lang, wait lang ha. Hindi, ito na, ito na talaga. Isasabis ko na talaga 'to. Isasabis ko na talaga 'to. Walang kaduda-duda, tank ina -in talaga, pre. Huh. Huh. tang ina na naman 'o, tumakbo ng animal oh. Kalma lang, kalma lang. Kalma lang po, Totoy! Kalma lang, Bitlog! Mukhang-mukhang lugi pa tayo, ah! Mario Josef naman talaga. Kalma lang, Bitlog. Kalma lang, Bitlog. Dip, dip. Dipul, dipul. Dip, dip. Nice one. Ang galing mo! Ang galing mo yun oh, no? boli mo. Diba? patay mo na. Kit kit mitlo kit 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 mitlo kit kit. attack. obos so, na naman pala kayo eh. Obos naman pala kayo mga supot kayo eh. Oh, boss. Oh. Ano na? Sana yung savage ko. Oh, tangin na ba kayo eh, Gago. Bak! Bak pre, bak pre. Bak muna, bak muna. Initiate retreat. Look at Iop. Initiate retreat. Time for a showdown. <laughs> Initiate retreat. Pray, come, can't I pray, pray, pray? This Adiputa puta ako talaga. Hala, GG. Uy, gago. Uy, triple kill, oh. Uy, say uy sabis, pre. Uy, yung isa, pre. Bulin mo, pre. Sabis yan. Sabis yan, sabis yan. Sinasabi ko sa'yo. Sabis yan. Pasukin mo. Sige, dito, dito, dito. Sabis yan. Puta, na nawala. Sayang. Fuck pre. Lorpe, pre. Hayop na yun. Akala ko ako magsasavage. Hindi. Sinasadya ko talaga yan. Putang ina. Para akong naging support dito ah. Puro ako assist. Tara, Lord tayo pre. Lord tayo pre. Wait lang ha. Wait lang ha. Sa ko na talaga to. Walang kaduda-duda ang savage na to pre. Kaya buti pre ah. Kaya buti pre ha. Kung paano magsavage pre ah.

Bulbul nyo, ha? Tapusin ko na to. Asa! Ah! Party people in the house! Pukingin na nyo! Gala nyo, ha? Di ba, MVP tayo? Nga lang, walang savage. Puro kasi tayo assist. Buiset!